Magandang umaga, mga katikim! Ayan, ito guys ay matambaka. Nilagyan ko na siya ng asin at paminta. Ayan, iprito na natin. Ayan. At saka, maghihiwa na rin ako ng carrots, patatas, sayote. Ayan. At saka itong toge, guys. Ito lang yung aking lulutuing gulay at ibabalot ko sa lumpia wrapper. Naluto ko na guys yung isda at naglagay lang ako dito ng kaunting mantika dito sa pinaglutuan. Hindi ko na guys hinugasan yung kawali. Ito nga. Ayan, niluto ko na yung samya. Giniling na baboy, sibuyas, bawang, at nilagyan ko na siya ng konting asin para may lasa na yung karneng baboy. Tapos, nilagay ko na itong mga gulay, sayote, carrots, at saka patatas. Hindi nilagyan ko siya ng kalahating Knorr pork cubes. Ayan. At takpan natin. Ito na nga guys, haluin natin at medyo luto na to. Lagyan natin tong toge. Ayan, hindi ko na to guys tatakpan at halu-haluin lang natin to. Kasi sandali lang naman to. Lagyan natin to ng seasoning at paminta. Ayan, haluin lang ulit natin. Ayan, luto na guys. Hindi ko masyadong pinakaluto kasi ipiprito pala natin yan. Ayan, ilagay natin dito sa lumpia wrapper. At balutin. Ayan, medyo mainit pa nga, dapat to ay pinapalamig muna guys. Ang sa akin naman guys ay diretso na kasi yan ang ulam namin today. Kaya samahan niyo ako magbalot ng lumpia Shanghai. Luto ko na guys lahat ng ano, ang toge kasi madaling masira. Kaya ayan guys, ito na yung aming ulam. Ayan, kain tayo. Thanks for watching, mga katikim. God bless po.